Arestado naman ang isang lalaki sa Quezon City dahil sa panghahalay sa sarili nitong dalagitang pamangkin. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Wala nang kawala pa ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang follow-up operation ng mga operatiba ng Culiat Police Station sa Quezon City bandang alas otso kagabi. Ang lalaki, sospek sa umano'y panggagahasa sa kanyang minor de edad na malayong kaanak. Kinilala rin ang sospek na isang family driver at sumasideline pa bilang vlogger.
Nagsimula yan nung yung biktima natin ay nagkwento sa mga classmate niya la last week, which is itong mga classmate, i nireport na sa kanilang teacher, sa advisor nila. At dumulog na yung advisor sa barangay. So lumapit na sila sa amin ngayon at isinumbong na nga yung pangyayari na napag-alaman namin. Simula pala na dumating yung bata dyan, ilang araw pala nakakalipas, sinimula na yung panghahalay at araw-araw sinasagawa hanggang ngayong araw na to.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, chinitsyempuhan ng sospek na walang ibang tao sa bahay ng kanyang amo kung saan din sila naninirahan. Dito rin niya umano pinagsasamantalahan ang biktima. Napag-alaman din na ilang buwan pa lamang ang nakalilipas nang ipadala ng mga magulang ang biktima sa Maynila at ipinakisuyo sa sospek para dito mag-aral.
Yung bahay na tinitira nila ay sa amo at wala naman, palagi naman wala yung amo doon. Kaya nakakatiyempo siya palagi. So naisasagawa niya yung panghahalay sa bata. Dumating lang yung bata dyan September ten. Uh, after na mga ilang, uh, ilang araw lang, sinimulan niya na yung panghahalay.
At sa tulong na rin ng biktima ay natunton at naaresto ang sospek.
Nakipagtulungan naman yung guard ng subdivision at yung amo at napalabas naman ng maayos, doon namin na nahuli.
Minabuti na rin ng aming team na itago ang pagkakakilanlan ng sospek para na rin sa kaligtasan at seguridad ng minor de edad na biktima. Batay sa police record, wala nang naiulat na iba pang kinasangkutang kaso ang sospek. Labis naman ang pagsisisi ng sospek sa nagawang krimen.
Nagsisisi. Pamangkin ko yun eh.
Eh, bakit ho nyo nagawa?
Hindi ko nga alam.
Pansamantala namang mapupunta sa kustodiya ng D S W D ang biktima. Bien Manalo para sa Bayan.